Sabi ng ilan, lalo daw bumibigat ang kaso na itong si Bato de la Rosa sa I C C dahil sa kanyang mga pananalita ngayon, patutsada na patama nga sa I C C. Ang sabi niya dito, if yung warrant na yan ay galing sa I C C, to hell with them. Mm, ayan. <laughs> Nauna na pong ibinalita na kuno nga ay bumibigat din ang kaso ni Digong dahil sa mga pag-uugali na itong mga D D S at kung paano nga daw nila banatan ang I C C, pati na rin yung mga I C C judges. Ganyan na ganyan ang sistema nila. Hmm. Pag hindi umobra sa, sa, uh, pakiki-, pagsisipsip halimbawa, di ba? Pasaring na kuno ay uh, katulad ng pagpapasaring na itong isang ito sa, sa nasa Malacanang at pagsisipsip kamakailan, baka sakaling makatulong pa nga ano ho, at maisalba siya. Pero yan po, pagkatapos niyan, kung hindi umobra yung mga ganyang estilo nila, siguradong babanatan ng todo-todo na naman. Ah, katulad nga ng ginawa na ito kay P B B M at ngayon naman ay itong matan-, matinding banat niya sa I C C. Senator Bato de la Rosa lashes out at the International Criminal Court, telling them he won't recognize the jurisdiction over him. <laughs> In the event daw na the situation issues an uh, institution issues an arrest warrant against him in connection with the probe or, or with, with their probe into the drug war campaign. Kung sakali man. Alam mo yan, Mister Bato de la Rosa, alam mo rin na nalalapit na ang pag-aresto sa'yo. At yung sinasabi mo na dadalaw ka kay Digong, malabo yan. Hmm. Sa puntong ito, sigurado tayo, planado na yung mga pagtataguan mo. Sabi nga, ang tanong nga ng mga reporters dito, kayo po ba ay nakakapangampanya pa ng maayos? Oo daw. Naku, sa tingin ko hindi. Sa tingin ko, napakabigat ng pangamba mo ngayon, Mister Bato de la Rosa. At eto pa, dinadagdagan mo lalo ang mga kaso mo. Siguradong bibigat ang mga kaso mo sa I C C dahil sa ginagawa mong ito. Yung, yung tila ba minamaliit mo ang I C C. Naku po, good luck.